Good morning. Eto, uh, kinuha ko muna yung isang crayfish from dyan sa ano, container. Bale yung babae yung kinuha ko. Ibabalik ko muna rito sa tangke. Sinuggest din naman sa akin to nung isang nag-comment. Si Sir J D Salvador nga, no. Sabi niya sa akin, ihiwalay ko daw muna yung male na mag-isa tapos mga one to two weeks tsaka ako ibalik. Para sabik na sabik, sabi. <laughs> Pero ayoko pa sana. Kaya lang na-push talaga ako kanina nung nakita ko to. Ayan, nung nakita ko yan. Kasi iniisip ko, mas naunang nag-molt tong babaeng to eh. Kumpara mo dun sa nakatago na yon na babae rin. Eh, iniisip ko baka anytime mag-molt din to. Kung dalawa lang sila dyan, baka madisgrasya. Kaya inalis ko na muna. Yun na muna yung gagawin ko. Sakto lang din kasi sinabi nga ni Sir J D na ano eh, na try kong ihiwalay one to two weeks yung lalaki. Uh, nabasa ko na rin naman yun. Tsaka nakita ko na rin sa ibang mga nagva-vlog na ganun yung ginagawa nila. Eh try natin kasi ito magkasama na silang dalawa dyan. Mga ano eh, mga almost two weeks na. Hindi, mga one week mahigit pa lang. Ayan, wala pa, wala pa namang signs ng egg to eh. Oh. 'Di ba? Malinis pa. So, malamang sa malamang baka mag-molt muna to bago makipag-mate. Baka itong lalaki mag-molt din kasi nung dumating yung lalaki sa akin, asa na ba yun? Ayun oh. Nung dumating sa akin tong lalaki na to, hindi pa to nagmo-molt kahit isang beses. So, baka mag-molt sila. Kaya hahayaan ko muna. Etong dalawang babae sa tangke, tapos yung lalaki naman dyan sa ano, container. Yan, bale ina-acclimate ko muna yung ano, babae. Pero fifteen minutes na rin yan dyan. Dinadagdagan-dagdagan ko na lang ng tubig, tapos pakawalan ko na rin yan. Eto, dagdagan ko muna ulit ng tubig. Pakonti-konti lang. Pero sabi ko nga fifteen minutes na to. Actually, pwede na tong ihulog eh. Huwag naman ihulog. <laughs> Pakawalan pala. Pero konti pa, mga five minutes para twenty minutes. Yan, bale eight thirty ko ina-acclimate yung ano, yung babae. Ilalagay ko na rin, twenty minutes na rin naman eh. Kaya na yan. Malakas na to, malaki na to eh. Big girl ka na. Oh, sige na, labas. Oh, diba? Nagtago agad. Ayun oh, sabi niya, uy, namiss ko dito. Namiss ko manghuli ng isda. Yan kasi yung ano eh, yung kumukuha ng mga isda talaga, yung tumitira. Feeling ko nakadalawang isda nga yan eh. Pero yun nga ano, yung mga glow tetra, lilima na lang <laughs> sila ngayon. Wala na yung dalawang green, wala na isang purple. Hello, andyan ka na ulit. Magmolt muna kayo. Ngayon, hindi ko alam kung sinong kakain nitong ano, exoskeleton kasi ito, malambot pa to, hindi pa maglalalabas to. Malamang yung isa, yung nilagay ko. Kasi dati, nung unang-unang nagmolt sa akin to, nasa batya nga lang sila, 'di ba? Yung day two, day three ng video ko, mga ganun. Nasa batya, so tinakpan ko lang. Ang laki oh. Biglang laki oh. Oh. Lo, jumbo. Biglang laki talaga. Parang nasa five inches na siya. Kumpara mo dun sa isa, oh. Parang nagagalit siya, may bagong crayfish. Kaya lang malambot pa yun. Huwag kayo mag-aaway. Oh, jumbo talaga oh. Taguro. Yan yung Taguro, oh. Taguro by Step Steps Farm, boss. Galing kay Sesep. Ito naman, nagbasura. Kung ano-anong bit-bit, oh. Linis ka? <laughs> Nanliit to. Kumpara mo dun sa isa, parang dragon yun, parang Godzilla eh, oh. Ayan nga, siya nga kakain yan malamang. Ayan, kinuha niya na, oh.
Pero bahala na. Kung calcium lang naman kasi problema, siguro marami naman tayong pwedeng ipakain dito na maraming calcium, no? So kainin niya na yan. Bigyan ko na lang ng mga isda-isda siguro isa, tsaka mga hipon, ganon. Naks, may pera. <laughs> Makahipon. Ayun, parang dito ko nga napatunayan na ano, no, na may crayfish talaga na matapang, meron ding hindi masyado. <laughs> Kasi syempre itong babae na to, yung nagmolt, uh, parang weeks siyang nandito sa tangke mag-isa eh. Kasama yung mga isda. Walang ibang crayfish kasi nga nilipat ko doon. Ngayon, nung binalik ko yung babae kanina, parang nagagalit to. Di ano, lumabas siya ng hide. Hindi siya mapakali, palipat-lipat siya ng hide. Siguro, iniisip nga niya na kanya na yung tangke kasi nga territorial. Hinarap naman siya ngayon nung maliit na yon. Yung babae nakakalagay ko lang. Nung magkaharapan na sila, nilabanan nung maliit, ah, pinalagan siya. Ayun, takbo tong malaki. Kaya parang walang malaki-malaki sa crayfish eh. Patapangan talaga eh, either maliit o malaki. Pero di ko alam ha, kasi kakabalat lang nito. Pwedeng hindi siya lumalaban kasi nga kakabalat lang niya. Alam niyang malambot pa yung katawan niya. Yung isa naman na nandun, siguro alam niya nakakabalat lang din neto, hindi makakapalag. Siguro pag tumigas na yung balat neto, dun magkakaalaman talaga no, kung sinong matapang or kung talagang mas matapang yung malaki kaysa sa maliit. Kasi kanina, ang laki ng diferensya nila. Pero mas nangibabaw yung tapang nung, ayun o, yung nasa likod, yung gumagalaw yan. Ito kasi yung pinaka hindi talaga matapang sa kanilang tatlo. Ayan, tignan mo, natakbo siya. Siguro dahil sa ano, sa kakabalat lang nga niya, alam niya malambot pa katawan niya. Ito naman, alam na kakabalat lang nun, kaya matapang pa to. Kasi kanina pa sila nag-aabulan, takbo ng takbo yun eh. Dito ko rin nakita ng hirap nga talaga no, pagka nag-alaga ka nito, tapos marami, tapos magbabalat pa isa-isa. Pagka kukonti talaga yung hides mo, mag-aaway at mag-aaway, magbubulihan talaga eh. So okay lang naman nakainin niya yan, yung exoskeleton nung nagbalat. Kasi pag ito naman ang nagbalat, sigurado, kakainin naman itong isa, yung exoskeleton naman itong isa. Yun, ganun lang mangyayari doon. Siyempre, hindi naman ito makakain yung exoskeleton niya. Malambot pa siya eh. Shoo! O siya, mamaya na lang.